Nagsalita na sa Raffy Tulfo in Action, RTIA, si Harvey Perez, ang napagpasahan ng Mitsubishi Montero Sport na may plakang PEO 987 ayon kay Rachel Cheng, na anak ni Herman Galban. Taong 2020 nang mabili ni Herman na business partner ni Harvey ang second-hand Montero. Ito ang ginamit sa pambubudol sa isang cancer patient noong June 10, 2024 sa Tanza, Cavite. Ngunit ayon kay Harvey, naibenta naman niya ang nasabing sasakyan na may open deed of sale kay Peter de Guzman. At mayroon daw silang middleman na ahente, si Loro Gerald. Kinontak pa raw ni Loro ang anak ni Harvey kamakailan para balaan na huwag magbibigay ng impormasyon ukol sa Montero kaninuman. Nagkakabuhol-buhol na ang kwento at nadadagdagan ang mga taong napagpasahan ng Montero na hanggang ngayon ay nakaregister pa rin sa unang owner nitong si Rafael Albert. Sa open deed of sale, ang pangalan ng car buyer ay hindi nakasulat at karaniwang ginagawa ito ng mga taong nagba-buy and sell upang hindi bumaba ang resale value ng sasakyan. Ang nasabing value kasi ay mabilis bumagsak kapag napagpasa-pasahan na ang kotse. Sa gantong proseso, mahirap malaman ang salarin kapag ang kotse ay nasangkot sa isang krimen. Kaya magsusumite ng Senate Resolution in Aid of Legislation si Senador Idol Raffy Tulfo upang ipatigil na ang talamak na practice ng open deed of sale. Nauna na ring nangako si Senador Idol na magbibigay ng 100,000 piso na pabuya para sa makapagbibigay ng verified information kung saan nakagarahe ang Montero. Samantala, nananawagan si Idol Raffy kay Lauro Gerald at Peter de Guzman na makipag-ugnayan sa RTIA para ibigay ang kanilang panig. Panayam sa seasoned at celebrity lawyer na si Attorney Freddy Villamor ay pinaalala at pinaliwanag niya sa mga car owners ang kahalagahan ng pagsasagawa ng transfer of ownership ng mga motor vehicles kung kayo ay magbebenta ng mga sasakyan. Sa mata ng batas, kung may pananagutan man o nasangkot sa isang krimen ang isang sasakyan, may pananagutan ng registered owner nito. Maraming beses nang ganito ang nangyayari sa mga kaso na may sasakyan na involved. Sa pamamagitan ng programa ni Senator Raffy Tulfo ay nakatulong ito na matukoy mismo ang taong may dala o nagda-drive ng sasakyan ng oras na nagawa ang isang krimen o may kinasangkutan na aksidente.
Para po sa ating mga netizens ha, pakitandaan nyo lang po ito, na every time na nagbebenta kayo ng sasakyan, make sure na naililipat yung registration sa pangalan ng buyer ninyo. Ano po? Kasi o dito, lumalabas kung sino ang registered owner, hindi pa natin alam kung sino ang actual driver. Ano po? Pero dahil sa ikaw pa rin o kung sino man yung registered owner, siya pa rin ang kinabubuntunan ng liability in terms of damages. Ano po? Kaya every time na nagbebenta kayo ng sasakyan, make sure na nalilipat ang registration. Ano po? So yan po ang tatandaan ninyo. Tungkol naman po sa RFID stickers, napakalaking bagay po ang tulong ng RFID stickers. Ano po? Pero nais ko pong ipaalam sa ating netizens. Yung po mga plakang nadidistribute recently, dapat yan may kasamang RFID stickers yan, pero Dahil sa isang kaso na napakatagal nang hindi gumagalaw, yung pong mga plaka na dapat may RFID stickers ay naiipit yung RFID stickers nila. Kaya nais ko pong manawagan sa mga kinauukulan na sana maaksyonan na kung anong dapat aksyon ang gawin. Nang sa ganon, yung RFID stickers na nakabinbin dyan sa LTO ng 3 taon na ay ma-release na rin at maibigay sa ating mga motorista at mapakinabangan. So, ganyan po kaimportante ang RFID stickers. Kaya dahil dito sa RFID stickers, na-identify natin. No po, kung masusunod lang po sana yung dapat mangyari, ano po, yung pong mga plakang dinidistribute, dapat may kaakibat na RFID stickers yan.